Meron. Yung pinaka one doon, isang investigation, ay isang recommendation natin doon sa ating committee report which was adopted by the Senate was that dapat ipagpatuloy ng CIDG at ng NBI yung investigasyon doon sa yung mga opisyalis ng Pitmaster at ng ano yun, Lucky 8 ba yun, yung mga kumpanya niya na pinainahawakan ni Atong Ang. So dapat patuloy nila yung investigation nila doon kay Atong Ang at saka doon sa mga opisyalis na ng nasabing kumpanya.
Tama ba yung naging pahayag nyo mukhang kanina to, no, sa interview sa inyo, yung paniniwala nyo even before nung nag-iimbestiga kayo na merong influential na tao or in person na nagbibigay ng order tungkol dito sa issue na ito?
Yes, you cannot just banish these 34 souls without a trace kung walang somebody na very powerful behind their disappearances. So, meron talaga somebody powerful and very influential na ganito kagaling pagkagawa itong trabaho na ito na hanggang ngayon, kahit na meron ng whistleblower na nagsabi na alam niya na saan pinagtatapon, pero wala pa rin tayo nakuhang body of the crime. So, meron somebody dito sa likod talaga na malakas.
May wisdom ba, Senator, na dapat na muling magkaroon ng investigasyon ng Senado tungkol dito?
Yeah.
So far, no, Joby, as far as my committee is concerned, we have already wrapped up our investigation. We have submitted our committee report, and it was adopted by the Senate. So, bala, tapos na yung investigasyon namin. So, yung PNP na nagpapatuloy sa kanilang investigation, let's give them the whole playing field to conduct their investigation. Pero kung meron mang isang senador na magpasa ng resolusyon na magpapaimbestiga nitong magpapa-reopen sa investigation ng missing sabungeros, then I am going to do that. That's my job. Kung merong magpasa ng resolution.
Sir, balikan ko yung sinasabi mo kanina na influential person. Do we have an info kung sino itong influential person or influential people na pwedeng sangkot po dito?
Yeah.
Well, kung sinasabi, sino ba yung sinasabi ng whistleblower as the mastermind? Di ba may sinasabi ang whistleblower kung sino ang mastermind?
Mhm. Mm.
Oh, so yun ang sinasabi ng whistleblower. Then dapat ipagpatuloy ng PNP yung kanilang investigation dyan para mabigyan ng hustisya yung nawawalang 34 na mga sabungero.
Mm. Pero sir, kayo po ba nung
More than 34 pa daw, more than 34. So sana makuha ng PNP kung meron pang iba.
Oo, tsaka may kasama daw sir na mga pulis din eh, no, na involve.
Well, totoo naman yan, totoo naman yan. In fact, during our hearing, no, if you can remember, during our hearing, positively identified nung isang isabong, how do you call that? Yung merong betting station ba yan? Yung certain Lasco na taga San Pablo, Laguna, kung saan siya ay pinasok sa kanyang pamamahay at dinukot. And doon sa hearing natin, positively identified nung mother, nung wife, nung missing person, at saka yung sister nung missing person, yung mga pulis ng intelligence operatives ng Batangas Police Provincial Office doon sa loob ng Senado nung during our hearing.
Mm.
So yun, nakapailan sila ng kaso and hindi ko lang alam kung anong development doon sa kaso na yon, kung ano na nangyari doon sa mga pulis na kinasuhan ng CIDG.